Ma, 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 dapat mga ba?
Apo. Ha? Hindi ko marinig. Ano? Ano? Di ko marinig. Ano yun? Sabi mo?
Si Bison, dyan klase ko.
Ah, ano yung sasabihin mo sa akin?
Dapat tawidan natin na tamang ata sa tawidan. Ayan
Ah, dapat yung mga bata nasa tamang tawiran? Ah, saan yung tamang tawiran?
Ayan po.
Ah, okay, yan. So, mga bata daw, dapat daw tayong tumawid sa tamang tawiran.
Dapat dapat.
Ah, oo, tara na, tawid na.
Bata.
Kailangan tumawid sa tamang tawiran. O, tawid na, tawid, dali. Kasundo ni Chinita si Kuya Dar. Ah, bag mo. Good morning. Marites. <laughs> Ah.